Sabado ngayon, kaya medyo na-late na tayo ng uwi. Sa oras ngayon ay alas onse na ng gabi at ako'y kakababa lang train. Ngayon maglalakad na ako sa, sa bahay ng mga six minutes lang naman. Pero wait lang ha, wag muna kayo mag-scroll kasi may mga na-realize lang ako sa buhay. <laughs> Siguro napapatanong kayo kung bakit bihira na ako mag-upload ng mga content. Ah, talagang nabibisi lang ako ngayon dahil pinagsasabay ko yung pag-aaral at pagtatrabaho. Kaya medyo mahirap makasingit ng ano, ng oras sa pag-vlog, paggawa ng content. Kasi yung pahinga ko, yung day off ko, talagang sinusulit ko rin naman yung ano, day off ko kasi yun lang talaga yung pahinga ko eh. Pero mabuti na rin, ah, mabuti na rin kasi kahit papano ay nakakaranas na ako ng day off since nandito na ako sa land base sa barko. Nakaranas na naman ako pero bihira. Ito, real talk lang. Na-realize ko kasi mapapilipinas ka man, barko, abroad ka, land base, eh, pare-pareho lang halos yung routine natin. Basta empleyado ka, matutulog ka, kakain, punta ng trabaho, tapusin mo yung duty mo, tapos uwi ka, kain, pahinga, tulog, tapos paulit-ulit na yung cycle na ganun pa rin, basta empleyado ka. Kaya mahirap isipin na ganun na talaga yung cycle natin na lalaki tayo o tatanda tayo na paulit-ulit lang yung cycle. Parang walang freedom, yung tinatawag nilang financial freedom. Ay nako, <laughs> sana manalo talaga ako sa loto kasi magnegosyo na lang ako. <laughs> Sa ngayon kasi wala akong ano, wala akong pang-kapital kung kahit gusto ko man mag ano, magnegosyo, wala akong magagawa, wala, wala akong kapital. Estudyante lang ako dito sa Australia. Mabuti pa nga yung mga mayayaman, mas lalong yung mayaman. Eh, tayong mga empleyado, nakakasurvive naman, pero same-same lang every day. Pero di naman, di naman masakit ang loob ko. Pero Kahit ganun pa man, uh, siguro nadadaan pa rin yan sa, sa sipag, diskarte, at sa kapital <laughs> para magsimula ng negosyo. Katulad ko, uh, mahigit isang taon na ako dito pero same routine ko pa rin. Uh, ganun pa rin, trabaho, school, day off, minsan gawa ng vlog, gawa ng content, tapos ulit na naman. Tapos sa trabaho, minsan toxic pa yung mga kasamahan mo, mahirap yung trabaho, di mo gusto pero wala kang option or wala kang ibang choice kundi tiisin na lang yung mga hirap at mga sakripisyo. Pero dahil meron tayong uh, nagmo-motivate sa atin, inspirasyon natin sa buhay, eh kahit nahirapan tayo, patuloy pa rin yung laban. Kaya wala talagang susuko. <laughs> Sabi nga niyan, ang buhay parang bato. It's hard. <laughs> So, paano ba yan? Nandito na ako sa bahay. Ayan, oh. Nakatira ako dito. At magluluto tayo ng pagkain, yung dinner natin. Kahit halos sa ating gabi na. So, yun lang naman yung ano, content ko ngayon. <laughs> Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing, di bali nang mapagod ka, basta huwag kang susuko. Ingat.